Yan. Uy. Uy ka na, uy, uy. Yan, idol.
Wow.
Ah. Dito, dito. Let. Yan, ito na. Yan, idol. Yeah.
Hi mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat dyan.
What?
Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog.
Bro, what are you talking about, man?
So for today's vlog po mga idol, ay ano po kami, mag-adventure po kami mga idol.
Adventure.
Ayan. Andun po si mama mga idol.
Yan si Ma.
Ay, tara, tara.
Yan mga idol. Oh. Si Missus po.
Oh.
Yan, Missus Nagbike po ka lang kami mga idol. Yan.
Nandito na pala si Papa mga idol. Napakita na po sa video. Pita po pala kami makarating doon sa ano mga idol, dagat. No, ilang sing, ano, ano yun? Ilang minuto na lang po.
Bike lang kami mga idol.
Ito po.
<laughs> Mag-iisa kami ng bike ba? Na bike bike. Yan. <laughs> Bali mga idol, ah, back adventure po kami. Kasi matagal na kami hindi po nag-adventure.
Mm.
Ano ba, na-miss na namin, na-miss namin yung ano yung yung preskong isda ba.
Mga preskong isda.
Tulad ng mga tinula, ano, kahit anong luto ba pwede. Bali mga idol, ngayon pala araw ng Sabado. Yan mga idol. Yan si Missy Missus Yan si Missus at si Bunso.
Ah, wait lang. Ang video ko.
Yan mga idol.
Nandito na po kami mga idol. Oh. Yan. Ito po yung mga dala namin. Yan po, pukot. Tsaka bag na po ni mama. At yung tubig po. Naglakad na lang po kami mga idol. Nakamaskot si Papa.
Ano anak?
Yan po. Apaway sa kubikay para kita mo tanan. Yan na po. Bag, meron ano niya mga idol. Pagkain. Yan. Naglakad na lang po kami mga idol. Kasi ano na lang po. Malapit na po kami. Yan.
Ito lang dala mga idol, oh. Ano, tubig. Saka ano, dalawang, ano, dalawang bike po.
Yan.
Mga idol. Ay, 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 mabuti may isa pa na.
Walang masyadong tao. Kita ko sa inyo yung, yung ano mga idol.
Ito.
Yan po mga idol, oh. Ang tubig po. Yan.
Dong, ice water dong.
Yan, nag-prepare na po kami mga idol. Yan po. Walang masyadong tao. Ano muna natin to.
Law?
I-ano na po ni Papa. Tanggalin na po sa ano sako.
Mga idol. Yan.
Water dong, bisita dong.
Yung dalawang bike.
Ang tubig. Yan na po, nalock na po yung ano, dalawang bike para hindi manakaw.
Bali mga idol, ano ba? Bike lang po kami. Pahirapan po yung biyahe. One hours. So mga idol, sa kita-kita na sa ano pag paglalambat mga idol. Ah.
Yan na po mga idol, oh, pababa na po kami.
Ito mga idol.
Ayan.
Yan, bunso, bunso. Yan.
Lapit na pong ano, umunas or bumaba yung tubig.
Ito, pahirapan pag ano mga idol, pag pagbaba. Ito mga idol. Oh. Yan. Sana ano mga idol, makarami kami ng ano ron. O ngayong huli. Ano ba, jackpot ba? Bago kay ito pa ginagawa na ito doon sa ato.
Okay. Yan na po mga idol, oh. Papunta na po kami doon. Ah. Walang masyadong tao po. Lalam naman din.
Laom ba? Oy, silaw. Ano dong?
Ay. Nabasa ma.
Ang. Sige ra.
Yan na po. Yan pong mag-ama mga idol, oh. Ayan. Yan, magsisimula na po kami sa first area po mga idol. Yan. Ito po, kunti lang po kang mama at saka kang papa. Sobrang aming ilagay na ano mga idol. Lambat. Yan na po.
Area. Area po mga idol. Ito na. Sana makajackpot po kami.
Yan. Ayan po si Andre mga idol, oh. Yan. Hi Andre. Hi. Ayan na po. Bagong gawa lang po pala itong ano mga idol. Itong lambat namin. Yan po. Sana maka-jackpot lang po.
Sana makarami. Kung may isda oh. Wow. Yan na po. Yan. Yan na po kang mama mga idol oh. Malapit na po matapos maglagay ng lambat. Yan. Pa-zoom po natin. Yan po oh. Yan. At kang papa naman nandoon po. Marami pang lambat. Ay. Ano yung video? Yan na po.
Tuh kadako.
Doon po kang mama mga idol. Sa man.
Adili.
Ah, nandun. Tsaka kang papa.
Ari ka dulu tugare.
Andun po. Update update lang po tayo mga idol ha sa paglagay ng lambat. Para diretso na lang po to sa ano, bugaw ba. Yan.
Okay, yun mga idol, meron pa dalawa mga idol. Oh. Ay, gano'n. Yan. Yes. Eh, mga Andre, bunso. Yan mga idol. La, dami mga idol. Oh. Yan. Kukuha mama.
Jackpot!
Oh, yan mama. Eh, kuha.
Naka-jackpot na mga idol ah.
Yan idol. Yan.
Yan.
Ay, yan yung mga pamilya ko mga idol. Dami huli. <laughs> Walang huli mga idol.
Kita man ako naman nagiging.
Yan.
Ikuan ba?
Okay.
Kaya na pa.
Dako. Ay, butang, butang, ay, butang, malaki, butang. Yan.
Dua ka bu.
Malaki mga idol, mga good size.
Dua ka bu.
Oh, mga good size mga idol. Oh. Dan. Oh, meron pang isa mga idol.
Dalawa.
Oh. Yan. Mga idol, oh.
Dalawang buwan-buwan.
Yan. Yan si Bunso mga idol. Doon eh, meron pa. Bunbuan mo mga idol. Yan. Dami pang isda dito mga idol. Shout out pala sa nanonood ng video. Meron to. Nana. Meron. Ay. Unya mga dagko, unya na tilapia. Marami pala mga idol. Kuha kuha.
Pani pa?
Ngay kuha dong, ngay kuha dong. Kisses. Okay. Yan si Bunso. Bye-bye na, marami na mahuli mga idol. Yan si Bunso po. Shout out.
Shoutout po sa lahat ng nanonood nitong video namin at saka sa pagsusuporta sa channel namin. Walang sawang pagsusuporta.
Adventure.
At saka ano po, nagbalik na po tayo sa adventure.
<laughs> Idol. Yan.
Po mga idol, oh,
Oh, mga good size mga idol. Oh, grabe Bunso. Oh.
Bye ko ah.
Oh, tingin ko rin Bunso. Oh, kaya kuputan na kupot.
Dako man day.
Oh. Oh, kupot rin. Ito Bunso.
Kaya kuputan nandiri.
Mm. Yan mga idol. Yan si Missus mga idol. Mm, okay. Marami parang ano mga idol.
And po?
Yan.
Net, net, net. Yan mga idol. Yan tilapia. Yan mga idol. Yan. Yo. Sige, sige na. Oh, dirbe. Dong, kuha sa tuloy. Eh pag. Hmm.
Hanay.
Hmm. Yan mga idol. Yan dong, anong ginagawa mo bunso? Yan. Tabi, tabi bunso, tabi bunso. Yan mga idol. Yan yung silid, yung mga lambat mo na mga idol. Daming huli pero isda mga idol. Yan mga idol, yan si Missus po. Yan, bunso. Saya, saya pa kami dito mga idol. Yan mga lambat mo mga idol ay. Ayaw niya kay butang dong, ayaw niya ra. Grabe, yung lambat mo nakalak po mga idol oh. Yan, daming. Ayan. Ayan. Yung ano, yung ano, yung ano ah, yung yung ang tawag do sa Bisaya, pamato. Yan na, din na, panguha na. Net, net. Dapit.
Ang nabakot.
Ano po, busay?
Ay, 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 ay.
Di. Sa.
Wala na tubig.
Dula, sige na.
Wala tubig yung kuala ko ay naakar sa mo sila
Tabangi si Kuanong. Yan mga idol. Yan, huli.
Ah, so suave.
Ay.
Ang sabay, patingin naman ng may ang watakot.
Oh, dili kay ito dang aw yung tilapia.
Wala pa.
Ito itong gisaw eh. Ano itong gisaw dire dire. Wala ini, buhi ng gisaw. Ay, dire dire siguro to.
Ate, sobre suave.
Dako ba ito? Huwag niya ako patya kaya akong gilambot.
Dawa pa, titi.
No? Na?
Ate, sobre suave.
Nawa.
Ang sabay.
Yan, meron malaki ko ng mga idol. De.
Pa, buwan-buwan pa.
O di na, maoy.
Mao man.
Uy, gisaw.
Isaw. Og saw gyud.
Yan mga idol. Malaki pa mga idol. Eh dong.
Yan, buwan-buwan.
Awa pa, butiti.
Abi mo.
Sino din sino butiti?
De. Yan mga idol oh.
Kuan may yan ay. Murag i.
De, pakita.
Duyan.
Basketball.
Ara po mga idol.
Yan. Meron ba?
Tara, tara, tara.
Dito, dito. Yan. Ito mga idol oh. Malaki.
Yan, laki.
Eh, pakita. Yan ako, yan ako na.
Gisaw po.
Yan ako na.
Bunga
Yan. Uy.
Siya.
Uy, kano. Uy, uy. Yan, idol oh.
Yan.
Wow.
Yan.
Yate.
Dito, dito. Let. Intro. Let. Yan mga idol oh. Yan. Okay na.
Yate, sobre
Hmm? Ano nangyari, bunso? Tingnan mo si bunso mga idol.
Titi, ipaduli pa.
Oh, iba, ano iba yan? Ano ba? Butiti.
Weh, dila.
Maka, ano mga idol? Maka, ano na? Hilo, makalason.
Weh.
Yan.
Hindi pwede karon.
Putlon ka ni pa.
Ay, putlo eh. Ibalik. Yan. <laughs> Si Bunso mga idol. <laughs> Bunso. Ano si Bunso mga idol? Ah, mga idol. Yan, ano, ano, ano. Yan. Ano ba ma? Oh, ibigay Bunso. Yan. Dili. Yan mga idol.
Yan po.
Yan.
Yan. Ano na?
Up.
Yan, mga idol.
Ahaw.
Dire. Labang lang dire. Yung idol.
Yabang.
Yan.
Dara.
Mm.
Para ma. Guptan niyo na akong mayo.
Yan.
Yate.
Hindi din.
Yate.
Yan ate, anak ate.
Pati
Mga idol, tatlo.
Yan po mga idol. Oh.
Yan.
Yan po.
Bauna mi gilid na ko pa.
Mm.
Ano mag Promise.
Tabangi, tabangi, tabangi si Le Andre.
Christmas.
Babag. Wala naman dalit.
Christmas. Sila sa
Yan.
Kuha ni ma, kuha ni ma.
langit.
Mm.
Ah, dara.
Dong, tabangi si mama dong. Dire kasi bagduwa dong.
Iya. Bo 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 nagibatan rane sa tubig yun.
Ano na? Ara ma.
Hmm, diyan tag.
Yang batay.
Sa mga idol oh. Yan. Ako lang, hindi lang ako mapakita na sa kamera mga idol. <laughs> Yan oh. Ay! Tara.
Yan yan.
Yo!
Ah, dua po.
Dalawa mga idol. Mga ano lang ko to. Maliit na tilapia pero pwede na sa ako ano mga idol. Kinilaw po.
Pwede ra po sa sa kuan sa.
Nakuhay.
Yan. Pero meron na, meron na. Uy, uy, dami mga idol oh. Yan.
Ay.
Meron pa mga idol ay. Ano mga idol oh. Tilapia, masarap to sa kilaw po mga idol. Marami dito pala mga idol oh. Yan. Wow. Grabe ito mga idol oh. Tilapia po.
Taking.
Nakabanso.
Takot. Tingin naman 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 naman. Takot.
So mga idol, uh, tapos na kami ng lambat po. Yung mga bata, yung na, doon pa, naligo pa. Kami dito, dito kami sa ibabaw ni Missus Si Missus naghawak ng kamera.
Naligo pa.
Yan ang bike ng mga idol. Yung, yung mga huli namin, ito na. Ito na mga idol. I- ilagay namin dito.
Yate.
Tapos mga idol, uh, sa bahay lang siguro yung kainan mga idol. Ah. Ang kunti siguro no. Yan mga idol, dito naglagay lang kami. Nagba, nang, dito lang namin ilagay yung mga huli sa bag mga idol. Ito mga idol. Yan dagat mga idol. Oh. Yan. Yan. Ito pala yung ano mga e-bike. Yan ang e-bike po mga idol. At ito mga idol. Ito yung lambat namin. Ano namin? Eh, sampay ba para ma mabawasan ng tubig ba?
Doon daghag. <laughs>
Yan, ito na mga idol. Ilagay ito sa sako po. Yung huli ng mga idol, barang yan. Size. Yan ang huli lahat ng mga idol. Malaki naman po mga idol. Good size na naman po.
Yan mga idol, oh. Babo na, hindi. Eh, wala akong ano. Plastic mga idol. Oh, malaki naman mga idol, oh. Meron namang ano, yan. Nah, mga idol, oh. Babo gamay. Oh, lingkod, lingkod, lingkod. Oh, dami namang huli naman mga idol, oh. Ito mga idol, eh. Dami. Oh, meron, meron danggit mga idol, oh. Yan, mga good size. Mga idol, oh. Idol ka, mga idol, video. Yan. Ito lang siguro ang nahuli ng mga idol. Tapos sa bahay lang siguro. Lahat. So mga idol, ah, hintayin ko sa bahay. Doon kami magtanghalian ba? Mga ano, sabaw sa kinilaw po. Let's go po.
So mga idol, tapos na po kaming maglambat. Yan, pauwi na po kami. Kas, at saka abangan nyo na lang po yung ano mamaya, yung kain namin ba.
So mga idol, uwi na kami. Naka-ninja po ko kasi sobrang init ng panahon ngayon.
So mga idol, let's go!
Sige na, sige na.
So mga idol, nandito na po kami sa bahay. Ito na po, nakaano na po si, Ma, si Papa.
Yung bike mga idol, lagyan to ng ano ng tubig mga idol. Baka ano tubig ng dagat ba?
O kaya,
Baka ano tawag sa Tagalog? Kalawaan, asa na?
kalaw, Kalawang.
Ah, kalawaan ba no?
Kalawang. Ito po mga idol, oh.
Baka masira yung bike na. Eh, bakuan ko. Mga idol. Lagyan natin ng bike ng ano, tubig. At, at yung mga huli. Dire, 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 dire. At ito mga idol. Huli natin. Mga idol, oh. Dire. Dami. Ah. Tabi na dong. Ito mga idol, oh. Dire na, ibutang na dire. Yan. Ito. Ito lahat ang huli natin. So,